May napansin lang ako. Ito. Ewan ko kung kumakalog-kalog eh oh. Kano na naman kaya gagastusin dito? Ayos natin to. Para safe tayo sa biyahe. Kaya siguro parang iba yung feeling ko dito sa manibela ko. Kasi bagong palit lang ball race ko to. Laging nalulubak kasi ito eh. Sana bearing lang. Oh, tapos na naman ang isang linggo. Kaya pala lumalabas na yung kalawang ano. Oo. Nice na yung motor. Mamayang gabi, mga PM or 7 PM, biyahe tayo sa Isabela. Birthday ni Mrs. Tatampo siya eh. So, sorpresahan natin. Nandito na tayo sa Petron. Magpapangit lang tayo ng gulong. Na ako mag-stop. Hindi na ako take off. Meron lang akong konting problema. Yung misis tawag ng tawag. Hindi niya alam babiyahe ako ngayon. Hindi ko pwedeng sagutin to kasi nakamotor tayo. Problema ko pa itong visor ko. Black na black. Hirapan akong mag-drive. Ang challenge ko naman ngayon, hindi ako gagamit ng Google Map. Ang challenging na sa akin dito yung sa MacArthur kasi first time ko palang dumaan doon papuntang Isabela. Kasi puro expressway naman pag nakakotse ako. So, medyo alam ko naman yung parte ng Bulacan. So, doon, bali ang gagawin ko na lang, puro tanong-tanong lang tayo doon. So, yun lang gagawin natin dyan. Then, ano muna ako.
Okay mga tol. Ito, pocket money. Charge muna tayo. And then power bank. Kasi itong green na to, laman nito naman ay kapote. Tsaka power bank din pala. Power bank din pala to. Inflatable. Diba? Huwag naman sana tayong masiraan or maflatan sa daan. Nice. Maliligo na ako.
Nagagalit.
Alright, tol. Ayan, malapit na tayo sa circle. Ayun na yung circle, tol. Dito na tayo sa Monumento Circle. Circle. Bale, dito na tayo sa Valenzuela. Kumanan na tayo sa may circle ng monumento. So magtatanong na tayo kung saan yung papuntang Pandi, Bulacan. Doon daw tayo kakanan eh. According sa napagtanungan natin dito sa gas station.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Matapang!
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Bamen.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you
Alright mga tol. Retreat tayo, retreat. Eh, papunta siyang Pampanga. So dadaan din siya ng Pandi at Balagtas. So magsabay na tayo doon.
give me ice and fire.
Epic, epic na ride to, epic.
You're giving me wind and rain.
Galit si Mrs., maulan, baha.
You're some kind of butterfly.
First time.
Baby, you give me midnight.
Oh no, baha mo.
You whip up my appetite.
Problema sa asin ko.
Don't leave me here high and dry.
Mamaya na. Madilim din naman yung daan eh. Let's go!
Oh.
Goods ka pa naman? Goods ka pa? Oh, man. What a ride, my friend. Tulak gaming na naman tayo nito. Parang di abutin yung panggilid. Gaming katulad yan nasa gitna, oh, tumulak sila. Let's go! Tatlong lawa. Inilagpasan ko. Ilang beses na ako nagtulak, men. Sa Bulacan pa lang ako. Ay, hindi pa nga Bulacan dito eh. Valenzuela pa lang pala dito eh. Papatuluan ko lang yung ano doon. Panggilid ko. Kasi hanggang dito yung tubig eh. Hanggang dito yung tubig. Kaya pabababain lang natin. Man, may GMA dyan, men. Service ng GMA dito, men. Meron ako ano tayo, men. GMA, baka naman, oh. Ayun, oh. Baka naman pa din yung kuhanan dito, men, oh. Ano? Isang vlogger. Yung binabaha na, nagbablog pa. Mga ganyan ba? GMA, baka naman, oh. GMA. Balagtas, Malolos, NLEX, Santa Maria. Sa Santa Maria tayo kasi sobrang baha daw dun sa ano, Balagtas. Iikot na lang tayo. Bahala na. Pinanindigan ko yung challenge ko na hindi ako gagamit ng Waze. Wala akong cellphone dyan. Sobrang baha daw dun sa ano eh, Balagtas eh. Dito na lang tayo. Sinabi ng tropa eh. Pero sana naman wala masyado madaan ng baha. Pabili ako ng pandesal. Ito na yata yung sinasabi ni kuya na circle kanina. Iikot lang daw ako, tapos kaliwa.
Tanong tayo kay Kuya. Bossing, tala ako. Papuntang Angat. Dire-diretso na lang tayo. Anong lusot niyan, boss? Mga Plaridel ba ganun ba? Lusot.
Ah, sa bypass.
Kasi niwasan ko yung Balagtas eh.
Ah, kaya dire-diretso ka lang dito, makikita mo yung bypass.
Sobrang baha dito. Okay, thank you po. 2 oras nang bumabiyahe. Grabe ba sa Bocaue? Yan. Ha? Nandito ako ngayon sa triangle. Hindi ko alam kung saan pupunta. Dito o dito. Pero parang Baliwag, kaliwa. Let's go.